Nahulog sana sa kakao. Ay kakao. Guyabano. Bata, di na nga ni kita nakakaon. Sayang pa. Buhay probinsya. Bagong ulan lang. Ngayon berdeng-berde ang ating paligid ngayon. Good morning. Nailaglag yung aming isang guyabano. Hindi na tuloy tayo makakain ng bunga. Shout out sa mga nakakamiss ng probinsya ngayon. Ayan. Probinsyang probinsya. <laughs> Dami ko pang gagawin pero try natin muna mag-video ng konti. Para man mayroon tayong ka-upload. Ayan guys, disperas dito sa aming lugar. Disperas sa aming lugar, ang daming gagawin pero nagawa ko pa rin mag video-video. Kahit konti. Update lang tayo sa ating watch hour kasi napabayaan na. Napabayaan ni A B ang kanyang pagbablog. Kaya shout out sa mga nandyan, sa, sa mga follow, uh, mga subscriber ko dyan. Shout out po. Ayan. Dito kami sa, dito ko sa bahay namin sa Albay. Ayan ang aming bahay. Medyo makalat yung aming ano pa. Magsasahod pa ako ng mga, mag-imbak ako ng mga tubig kasi ano ngayon, uh, bisperas. Baka mawala ng tubig mamaya. Kaya marami kong iimbakan na tubig para sa mga ano natin mamaya. May parada mamaya pero di tayo makakapanood ng parada dyan sa labas. Dahil sobrang busy tayo. At si nanay, iwan ko lang kung makaka... Uy, ang ganda naman yan dito sa probinsya. <laughs> Yun nga lang, ang dami naming sampay. Ayan pala guys, ang aming bahay. Hindi, <laughs> hindi maayos-ayos na bahay. Okay lang yun guys. Importante kumakain pa tayo araw-araw. Ayan ang aming kapaligiran. Sobrang ganda ng paligid. Ayan guys, naka Oh, ito ang aming paligid ngayon. Sana umaraw para makatuyo tayo ng mga nilabhan, mga sinampay. Marami na naman nasampay pero di matuyo-tuyo. Sana matuyo ngayon kasi piyesta bukas. <laughs> Imbitado ang lahat. <laughs> Shout out sa aming bahay kubo. Yan, hanggang dito lang muna ang aking vlog muna ngayon dahil ako'y marami pang gagawin. Ayan. Thank you sa mga nanood. Ayan, kuha na natin ng ano. Parang ang ganda ng paligid natin ngayon. Kuha na natin ng konting shot. Yun.